Sabi ko naman sa'yo, maganda dito eh. Ayaw mo pa sumama nung una.
Ang ganda! Paano mo nahanap tong lugar na to?
Dito kasi kami pumupunta ng pamilya ko. Dito kami nagpipiknik. Kasama si Lola. Dapat nga magdadala pa ako ng basket eh. Kaso, luma. Ito na lang.
Special pala tong lugar para sa'yo.
Oo naman. Sobrang espesyal. Kaso simula nung namatay si Mama, di na kami bumalik dito ni Papa. Kaya feeling ko, makakatulong to sa'yo.
Bakit naman?
Nung namatay kasi si Papa, hindi ko alam gagawin ko eh. Sobrang sama ng loob ko na feeling ko inagawan ako ng pamilya ng mundo. Kaya ginagawa ko, pumupunta lang ako dito. Dito ko binubuhos lahat. Ito lang yung nagpapagaan sa loob ko eh. Kaya kita dinala dito. Kasi sa pinagdaanan mo nung mga nakaraang buwan, isipin mo ah, nakulong ka. Iniwan ka ng pamilya mo. Nasunugan ka pa ng bahay. Tapos sa kabila ng pagsisikap mo sa buhay, nagkawatak-watak pa yung pamilya mo. Alam mo, baby, hindi mo naman kailangan maging matapang sa lahat ng panahon eh. Kailangan mo ng kadamay. Ako.
Ang daya lang kasi, Jonaf. Nagbagong buhay naman na ako eh. Lahat ng kasalanan ko, pinagbayaran ko na. Pero bakit ang hirap pa din? Sa bagay, kasalanan ko naman tong lahat. Kung noong una pa lang, hindi na ako pumayag na magpanggap bilang si Amy, hindi naman na mangyayari to.
Baby, huwag mo sisihin yung sarili mo. Huwag mo sisihin yung sarili mo sa kasalanan, hindi lang naman ikaw yung may gawa. Alam mo, hanga nga ako sa'yo eh. Nung bago ka dumating sa buhay ko, hindi ako naniniwalang kaya magbago ng isang tao. Pero baby, pinatunayan mong mali ako.